Muli na naman kumakalat sa social media ang diumano'y video scandal nina Ricci Rivero at Andrea Brillantes. Nakakalungkot dahil madali na lang nagpapaniwala ang mga netizens sa mga nakikita nilang post sa social media nang di man lang nagche-check kung totoo nga ba ang nakapost o hindi. Sa isang page makikita ang larawan ni Andrea at si Ricci Rivero na naglalambingan, pero iba ang caption na nakalagay. Matatandaan kasi na minsan din nasangkot sa isang video controversy si Andrea Brillantes na diumano ay nagsasarili sa kwarto. Pero itinanggi naman ni Andrea ang naturang video. Sa kabilang banda, si Andrea Brillantes ay isang respetadong aktres na kilala sa kanyang versatile talent at mapang-akit na mga performance. Sumikat siya sa murang edad. Siya ay unang lumabas sa telebisyon noong 2012 at sumali siya sa audition noon sa Goin' Bulilit. Siya ang gumanap sa pangunahing papel sa panggabing serye sa telebisyon na Annalisa. Lumabas din siya sa ibang serye, kasama dito ang E-Boy at Alina. Ang pagkakalat ng mga fake news sa social media para kumita ay hindi magandang paraan dahil may mga buhay na nasisira dahil sa ginagawa niyong pagpapakalat ng fake news sa social media. Sa ngayon, wala namang tugon si Andrea Brillantes sa issue dahil alam naman siguro niya na isa lamang itong fake news na walang katotohanan o basehan. Salamat sa panunood at kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Mabuhay and God bless sa inyong lahat.